2 araw bago magkita sina Putin at Pangulong Trump, tila nagpapanik ang mga Ruso sa Moscow. Simple lang dahilan ng panik na ito. Biglang nagpatugtog ng delikadong anunsyo ang mga bus at tren sa Moscow. Ayon sa anunsyo, maglalabas ng sandatang nuclear ang Ukraine. Pumunta agad sa mga silungan. Pakinggan mo muna. Saka natin pag-usapan ang detalye.
Pansin, pansin ang Ukraine.
Pansin, pansin. Nagbabala ang tagapagsalita ng SAVER Anarchy Sikvoz, nanganganib tayong bombahin ng nuclear ng Ukraine, lahat ay magtungo sa silungan.
Pumunta sa silungan. Pansin, pansin.
Ang Ukraine ay nagbabanta sa nuclear bombahan.
Nagpasya ang tagapagsalita ng press. Hindi biro ng driver ito dahil nangyayari rin sa iba't ibang lugar. Sa Puwantas sa halip, resulta ito ng hacker attack sa transport company na Krans Footly Limited Liability Company. Maraming bus ang naapektuhan, kaya nagulat at nagpanik ang mga taga-Moscow. Kita mo, ang mga ganitong insidente ay nagpapakita ng pangunahing issue na nagdudulot ng matinding sakit ng ulo kay Putin. Ang digmaan ay nasa Russia na mismo. At ngayon, pati mga elite sa Moscow at St. Petersburg ay naapektuhan na ng digmaan. Kaya, para labanan ito, ginagawa niya ang palaging ginagawa ng Russia. Mas mahigpit na sensura. Sa Russia, ipagbabawal na ang mga tawag gamit ang WhatsApp at Telegram. Ulat ito ng mga media sa Russia. Sabi nila, laban daw ito sa terorismo. Paalala. Ang Telegram ay kumpanyang Ruso, ngunit tumakas ang tagapagtatag nito dahil tumanggi siyang sundin ang hiling ng gobyerno ng Russia na tukuyin ang mga gumagamit. Gusto niyang protektahan ang kalayaan sa pagpapahayag kaya kinailangan niyang lisanin ang Russia. Mukhang kailangan na ring umalis ng kumpanya niya sa bansa. Bukod dito, ilang linggo lang ang nakalipas, iniulat namin na halos buong Russia ay walang cellular internet nitong mga nakaraang buwan. Ayaw talaga ni Putin na kumalat ang impormasyon. At ang pinakamabisang paraan para mapigilan ito ay ang pigilan ang mga tao na makapag-online. Ngayon, sinusubukan niya ring gawin ito sa Crimea na sinakop ng Russia.
Pinatay ang mobile internet sa buong European na bahagi ng Russia. Ayon sa ilang pagtataya, 30-60% ng teritoryo ng Russia ay nawalan ng mobile internet. Ang desisyong ito ay ginawa ng Roskomnadzor sa payo ng Security Council. Alam mo, sa tingin ko simula pa lang ito dahil malinaw na nagustuhan talaga ng mga elite ang bagong karanasang ito. Gusto nilang protektahan ang mga tao mula sa lahat ng mga kanluraning uso na hindi naman natin kailangan. Hayaan na lang silang manood pa ng mas maraming telebisyon. Didiktahan ng mga propagandista ng Rusya ang buhay nila at gagandahan ito ng simbahan.
Samantala, pakinggan mo, una nilang isinara ito tuwing weekend, tapos tuwing bakasyon, tapos tuwing bakasyon sa eskwela, at pagkatapos, iiwan na lang ito para sa mga kinakailangan at importanteng tao. Para sa atin, bakit pa natin dapat pag-usapan ang mali sa kasalukuyang direksyon? Bakit pa natin dapat ibahagi ang lahat ng masasamang resulta na ito? Nakakasira iyon sa mga tao. Nagdadala iyon ng mapanganib na ideya laban sa sistema. Kaya naman maghahanap sila ng mga dahilan at sa ilalim ng mga dahilan na iyon, lilimitahan nila ang ating mga karapatang constitutional at kalayaan. Una sa lahat, ang karapatang tumanggap ng impormasyon.
Ukraine.
Nagbabanta ng nuklear na pambobomba.
Ginagawa ni Putin ang lahat ng kanyang makakaya para tuluyang patayin ang kalayaan sa pamamahayag o kung anumang maliit na kalayaan sa pamamahayag na mayroon ang Russia. Habang nangyayari ito, nabigo tayo sa mga mamamahayag tulad ni Tucker Carlson na pilit ipinapaliwanag na Russia ang huling bansang nagpoprotekta sa Western na halaga. Pinapakita niyan kung gaano kalakas ang propaganda ng Russia. Sa mga nakaraang araw bago ang pagpupulong nina Pangulong Trump at Putin, lalong lumakas ang propaganda ng Russia. Hindi lang ako ang nakapansin nito. Marami ring iba sa Western na plataporma. Mga kaibigan, napansin ko na mas marami kaysa dati ang mga bot at troll dito nitong mga nakaraang araw. Malinaw ang dahilan niyan. Naglalaan ng maraming resources ang Russian propaganda sa information space ngayong linggo dahil mataas ang pusta. Maraming spekulasyon, opinyon, at manipulasyon sa media ngayong linggo. Mahirap manatiling malinaw ang isip ngayon, pero mahalaga pa rin ito. Nangyayari rin ito sa iba, hindi lang sa Twitter. Napapansin din namin ang parehong bagay sa YouTube. At hindi lang kami, pati mga kapwa YouTuber din. Narito si Preston Stewart, na gumagawa ng magagandang content tungkol sa geopolitics ng mundo. At ito ang sinabi niya. Tahimik ang Russian milk blogger, pero aktibo ang mga bot. Matagal na mula nang makita ko ulit ganito karaming troll at bot sa YouTube. Makikita mo rito ang ilang pekeng komento mula sa Russia gamit ang artificial intelligence at bot. At nangyayari rin ang parehong bagay sa ilalim ng iba pang mga video. Kaya naman mas mahalaga ngayon kaysa dati ang suporta ninyo para sa amin. Kung maaari mong bigyan ng isang segundo at pindutin ang like at subscribe button sa ibaba, wala namang gastos sa'yo, pero sobrang laki ng tulong nito sa amin sa algorithm. Ngayon, itutuloy natin ang press conference ni Pangulong Trump kaninang umaga, kung saan tinalakay niya ang nalalapit na pagpupulong kay Putin. Gusto kong ipakita sa inyo ang ilang mga clip mula doon.
Bago iyon, naglabas si Pangulong Trump ng tweet na ito. Hindi patas ang media sa pagpupulong ko kay Putin. Laging kinukuhanan ng pahayag ang mga natanggal, talunan, at sobrang tanga tulad ni John Bolton na nagsabing, panalo agad si Putin kahit sa Amerika ginanap ang pagpupulong. Ano ibig sabihin nun? Panalo tayo. Sobra ang trabaho ng fake news. Walang buwis sa overtime. Kahit libre ko pang nakuha ang Moscow at Leningrad sa kasunduan sa Russia, sasabihin pa rin ng fake news na masama ang kasunduan ko. Ibig bang sabihin, tinutukoy ni Trump na hindi libre ang Moscow ngayon? Baka nanonood siya ng Business Basics. Sige, tuloy natin. Ngayon, nahuli na sila. Tingnan ang totoong balita tungkol sa kanilang korupsyon. Sila ay mga may sakit at hindi tapat na tao na malamang ay galit sa ating bansa. Pero hindi mahalaga dahil panalo tayo sa lahat ng bagay. Maga! Ngayon, kayo na ang bahalang humusga kung talagang panalo si Trump sa lahat ng bagay o hindi. Pero tunay kong inaasahan na tayo ay magwawagi sa peace summit na mangyayari raw sa isang base militar ng United States sa Anchorage, Alaska. Pero hindi nagtagal matapos ang tweet na ito, nagkaroon ng press conference si Pangulong Trump at narito ang ilang mga kawili-wiling sagot na ibinahagi niya tungkol sa nalalapit na pagpupulong na ito.
Ganito, sasabihin ko sa inyo, nakausap ko na siya tungkol dyan. Marami na akong naging magagandang pag-uusap kasama siya. Pag uwi ko naman, makikita ko na may tumamang rocket sa isang nursing home o may tumamang rocket sa isang apartment building at may mga taong nakahandusay na patay sa kalsada. Siguro hindi, kasi napag-usapan na namin, gusto ko nang tapusin ang digmaan.
O hulaan mo kung ano. Sabi ni Pangulong Trump, hindi hihinto si Putin sa pag-atake sa mga inosenteng Ukrainian. Si Putin ay talagang umaatake sa populasyon ng mga sibilyang Ukrainian. Heto pa ang mga detalye. Patuloy na mapanlinlang na inaatake ng Russia ang populasyon ng mga sibilyang Ukrainian. Ngayong araw, binomba ng Russian drone ang mga sasakyang pampasahero at ambulansya sa Kherson at Donetsk. May mga namatay at nasugatan. Sa Kherson, tinamaan ng drone ng Russia ang pampasaherong sasakyan. Isang patay, isang sugatan na babae. Nagkaroon ng sunog dahil sa pag-atake sa ambulansya, ngunit naapula ito ng mga bumbero. Sa Donetsk, tinamaan ng drone ng Russia ang pampasaherong sasakyan na may tatlong tao, dahilan para mahulog ito sa kanal. Dalawang lalaki inilabas ng pulis. At ang isa pinalaya ng rescuer at ibinigay sa mediko.
Nakakabaliw na pati presidente ng pinakamalakas na bansa, alam na si Putin ay gumagawa ng krimen sa digmaan. Hayagan niyang inaamin na si Putin ay gumagawa ng mga krimen sa digmaan at hindi siya titigil. At kahit ganoon, wala pa rin tayong parusa. Nagpapatuloy ang digmaang ito. Patuloy na pumapatay ng tao si Putin at parang walang tumutuligsa. Sa katunayan, ito ang sinabi ni Pangulong Trump nang tanungin siya kung ano ang mangyayari kung pagkatapos ng pagpupulong na ito ay magpasya pa rin si Putin na ipagpatuloy ang digmaang ito. Hindi pumayag si Putin. Ito raw sabi niya.
Magkakaroon ng mga parusa, taripa, magkakaroon, hindi ko na kailangang sabihin, magkakaroon ng napakabigat na mga kahihinatnan. Oh.
Ngayon, sana sa pagkakataong ito ay makakita tayo ng mga resulta. Makakita ng totoong presyon sa Russia sa halip na puro petsa lang ang lumilipas, deadline pagkatapos ng deadline. At ang ginagawa lang ni Putin ay magpaliban at tinatanggap lang natin ang mga pagpapaliban. Panahon lang ang makakapagsabi. Ang tanong kay Pangulong Trump ay tungkol sa mangyayari matapos ang pagpupulong kung ayon sa plano. Ito ang plano niya.
Kung patuloy pa akong nandoon at iyon ay magiging isang pagpupulong na maaring talagang magtagumpay. Pero ang unang pagpupulong ay hindi agad maaayos iyon. May ilang magagandang bagay na maaring makuha sa simula pa lang. Magiging napakahalaga ng pagpupulong na ito. Pero ito ay paghahanda para sa ikalawang pagpupulong. Sa tingin ko, ang ikalawang pagpupulong, kung mangyayari ang ikalawang pagpupulong, para nang pala ng ikalawang pagpupulong kung maramdaman ko na, hindi ito dapat gawin dahil kulang ang sagot na nakuha at wala ng ikalawang pagpupulong.
Ngayon, isa sa pang kawili-wiling bagay na tinanong kay Trump ay ang kamakailang pag-hack ng Russia sa sistema ng Federal Court filing ng Estados Unidos. Pero bago natin pag-usapan ang sagot na yan, gusto ko munang bigyan kayo ng kaunting background kung gaano kalawak ang hack na ito. Kamakailan, nag-abiso ang mga administrador ng korte sa Department of Justice Clerk at punong hukom na may seryosong cyber threat actors na nakakompromiso ng mga sealed na record sa federal na korte. Ayon sa investigador, may ebidensya na may kinalaman ang Rusya sa kamakailang pag-hack ng computer system ng federal na korte. Ang mga dokumentong may kaugnayan sa krimen na konektado sa ibang bansa sa walong distrito ng korte ang unang pinaniniwalaang target. Noong nakaraang buwan, tahimik na binalaan ang mga punong hukom na ilipat ang ganitong mga kaso mula sa karaniwang sistema ng pamamahala ng dokumento. Una silang sinabihan na huwag pag-usapan ang bagay na ito sa ibang mga hukom sa kanilang distrito.
Ngayon, malinaw na seryoso ito. Di natin alam ang mga detalye kung ano ang tinarget, nanakaw, at dahilan ng ginawa nila. Pero alam natin na maraming kaso mula sa Russia at silangang Europa ang sangkot sa pag-hack na ito. At kaya maraming tao ang naniniwalang sangkot ang Russia. Hindi lang Russia ang posibleng sangkot. Ayon sa mga investigador, maaaring may iba pang bansa ring kasali. Sana sa hinaharap, makakuha tayo ng mas maraming impormasyon tungkol sa pag-hack na ito. Pero heto si Pangulong Trump na sumasagot sa isang tanong na may kaugnayan dito.
Siguro pwede ko. Nagulat ka ba? Alam mo, kapag nagulat ka, pumapasok sila. Ganyan talaga ginagawa nila. Magaling sila doon, magaling din tayo doon. Sa totoo lang, mas magaling pa nga tayo. Pero hindi, narinig ko na yon, narinig ko na yon.
Tingnan natin kung mapag-uusapan ito nina Trump at Putin sa Biyernes. Isa sa siguradong pag-uusapan ay ang mga hinihingi ng magkabilang panig. Kakamiting lang nina Zelensky at European Union leaders kay Trump sa tawag. Nilinaw ang kanilang mga hiling para sa tigil putukan o pangmatagalang kapayapaan. At ito ang eksaktong mga hinihingi. Walang pag-uusap tungkol sa lupa bago ang tigil putukan. Ikalawang hinihingi, walang pag-alis ng mga parusa para sa Russia. Ikatlo, dapat bayaran ng Russia ang halos 1 trilyong pinsala ng digmaan. Ikaapat na hinihingi, sumali ang Ukraine sa European Union o NATO. Mas partikular, ang hinihinging ito ay may kaugnayan sa kakayahan ng Ukraine na hindi mapigilan ng Russia ang posibleng pagsali nila sa hinaharap. Sa huli, ibalik ng Russia ang lahat ng bilanggo ng digmaan at dinukot na bata. Paalala, si Putin ay international na kinikilalang kriminal at hinahanap dahil sa pagkuha at pagbebenta ng mga batang Ukrainian sa Russia. Mayroon silang website sa Russia kung saan pwede ka lang pumunta at bumili ng mga batang Ukrainian. Makikita mo kung gaano kapanganib ito para sa mga batang dinukot ng digmaan ni Putin. Sige, narito pa ang mga detalye tungkol sa lahat ng mga kahilingang ito. Ang unang kahilingan ng Kyiv ay isang matibay na tigil putukan bago pag-usapan ang tungkol sa lupa. Ayon kay Zelensky, ang pagsuko sa Donbas ay sisira sa depensa at magpapadali sa pagpasok ng Russia sa Zaporizhia, Dnipro at Kharkiv. Tinawag ng Lithuanian na kalihim ng panlabas na pagtataksil ang ideya ng de facto na kontrol ng NATO. Ikalawang hiling isang nila. Ikalawang hiling. Humihingi ang Ukraine ng 500 bilyon na bayad pinsala gamit ang 200 bilyon ng nakapirming ari-arian ng Russia sa Belgium bilang garantiya. Suportado ni Merz, German Chancellor, ang pag-freeze hanggang magbayad ang Moscow. Hiniling ng Kyiv ang pagbabalik ng 20,000 dinukot na bata at lahat ng bilanggo ng digmaan.
Pangatlong hiling ito, nais ng Ukraine na sumali sa NATO at European Union para sa seguridad. Ngunit hindi ito basta makukuha ng Ukraine. Ginawang malinaw ito nina Pangulong Trump at Pangulong Biden. Tinututulan ni Pangulong Trump ang pagpasok sa NATO. Hinihiling ng Moscow ang karapatang magveto. Sabi ni Zelensky, nahaharang ang aplikasyon sa European Union dahil sa mga bansang natatakot, takot sa kompetisyon mula sa sektor ng agrikultura ng Ukraine. Ayaw ng Kiev sa utos ng Russia na paliitin ang 900,000 sundalo nila o tumigil sa pagkuha ng armas mula sa kanluran. Dahil sa pagkaantala ng 64 na bilyong euro na tulong ng United States sa ilalim ni Trump, nalampasan na ng European Union ang United States sa 74 na bilyong euro at naging pangunahing lifeline ng depensa ng Kiev. Nais ng Kyiv na huwag alisin ang mga parusa ng United States o ibalik ang kalakalan dahil magbibigay daan ito sa Moscow na muling mag-armas. Ayon sa mga analista, umabot na sa dolyar 2 trilyon ang gastos ng Russia sa digmaan at lampas 1 milyon ang nawalang tropa. Nanawagan ang Ukraine na higpitan pa ang parusa sa industriya, enerhiya at lohistika ng Russia. Ngayon, ito ang mga hinihingi ng Ukraine at ayon sa mga ulat, mukhang sang-ayon naman si Pangulong Trump sa lahat o karamihan nito. Pero ngayon, ilipat naman natin ang atensyon sa mga hinihingi ni Putin sa pagpasok sa pulong na ito para makita natin kung ano ang gusto ng magkabilang panig o kung ano talaga ang gusto ng bawat panig, at pagkatapos ay titingnan natin kung ano ang mangyayari pagkatapos ng pulong. Inilahad ng tagapayo ng Kremlin ang mga hiling ni Putin. Ano ang mungkahi ni Putin? Hindi gagawin ng Ukraine ang pag-urong ng kanilang armadong puwersa mula sa Donbas. Pag-urong ng mga armadong puwersa ng Russia mula sa Sumy, Dnipro, Kharkiv na mga rehiyon, habang pinananatili ang linya ng harapan sa ibang direksyon maliban sa Donbas. Pangakong ng Ukraine na hindi sasali sa NATO. Demilitarisasyon ng Ukraine at reforma sa konstitusyon para sa federal na estruktura. Gusto ng Russia ng bilateral na kasunduan sa Estados Unidos na hindi kasama ang Ukraine at European Union. Ayon sa publikasyon, kung tatanggihan ng Ukraine, nais ni Putin na ipahinto ni Trump ang tulong militar sa Kyiv at ang bentahan ng armas sa Europa para hindi ito pupunta sa Ukraine. Talagang iniisip ni Putin na nananalo siya sa digmaang ito. Ang 3 araw na espesyal na operasyong militar na hanggang ngayon, 3.5 taon na ang lumipas, ay nagpapatuloy pa rin. Tingnan natin kung paano ang kalalabasan ng pagpupulong. Siguraduhin ninyong pindutin ang subscribe button sa ibaba dahil magla-livestream tayo at susubaybayan natin ito kapag nangyari na.